Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode nito, ano po? Magpapataba po tayo na rin ating ano, okra. At saka po aring pandan at saka laing. Oh, yan, oh, ito na po. Oh. Yan na po yung ating mga pandan. Oh. Medyo nagdidilaw na po. Ay di ating papatabaan. Oh, at saka aring okra. Yan. Pagkapapayat po. Gawa ng ulan. Oh, ay ngayon naman nabawi-bawi na. Ayan, oh. Tsaka yung laing. Ari, oh, meron pang ano, upo. Mga sinaunang upo po siguro iyan. Yan, oh, magkalahok na po ito. Chapsuy gulay na. Yan, oh. May bunga na rin, oh. Ah, maigi ang pang-almusal natin, oh. Yan, ho, oh, mo, ho. Kahit payatot ay nabunga na po. Organic pa po yan. Wala pang pataba. Ay, pag po napatabaan ay nakakasama na sa hindi organic, oh. Yan, at saka po itong mga laing natin, oh. Ang dami nga hong tangway pati, oh. Yan. Mm, mga tangway. Laing. Ah, meron na rin nga pala, oh. Yan, oh. Papataba na po tayo. Papatabaan po natin, eh. Sa mga puno-puno lang. Hey! Hey!
Ayan, ang gara na po. Yan po yung mga three days siguro. Makikita na ho ang pagkaberde niyan. Yun. May bunga na po pati. Oh, yan. Oh. Pati hulaing, din sa gilid aking pinapatabaan. Oh. Yan. Oh. Yan, ang daan po si Milya. Oh. Kakatuwa. Haba ng tangway niya. Oh. Yan, mga anong araw po, magtatangway tayo. Pang-ulamin. Yan po yung uwak sa niyog. Oh. Wah! Wah! <laughs> Yan, may pamrito na tayo. Dalawa, oh. Yari na po yan, may pataba na. Gara.
Ganda na po yan. Oh. Baka po pagdating ng araw yung ganda rin mabibinta rin. Oh, yan. Oh. Kaya ho pinaparami natin. Ayun po, tayo po naman ay dun sa, anong tawag dun? Sa may kabila ho, magtatanim ho tayo ng kalabasa. Tara po. Bale po, tayo po ay magtatanim po naman ng kalabasa. Oh. Suprema F one. Oh, yan. Gawa ho nung gumaganda na rin ho ang panahon, ay di tayo ho'y mag-utay-utay na. Bahala na po kung alin ang yan dito sa mga gilid dito. Hmm. Gawa ko ho ay butas-butas lang. Ah. Kagaya po uli nung dati natin ginawa. Ay, pag po bubunga uli nung kagaya nung una nga ay. Aba, ay mapapaho tayo. Yan oh. Ganito lang po ang gawa ko nung una. Oh. Kaso pipinuhin lang. Mamaya po bubutuhan na natin. Yan, butas-butas lang hanggang yan. Tapos po dito pa sa gilid. Uh, tatlo. Iba po sa kabila. Mga limang butas po siguro rin ay. Oh.
Dito pa isa oh. Hanggang doon pala tayo sa dulo. Ito na po yung ating ano, Suprema F one, panimula. Gagawin ho natin ay ano, lima-limang buto na ho. Para po just in case na may namatay, hindi malalahat. Just in case na mabuhay, may panlipat po tayo dun sa iba. Oh, yun lang ho ang ating gagawin. Suprema F one. Ito po. Yan oh. Ito na po. Baka tigas pala nito. Mm. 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 Psst.
Ayan po. Oh. Panalo. Yan na po. Oh. Nagkakailang puno din po. Yan, nasa gilid lang ho ng kubo. Yun, oh. Yo. Ayos, panalo. Aba, dalawa pala rin, oh. Naipaho pala yung isa, oh. Paigi na rin. Oh. Ay, ay, pingkot lang ho rin isa, oh. Dalawa pala, oh. Yan, oh. Maigi rin, oh. Yung pa po yung isa, oh. Ano, oh. Panalo. Oh. Nakasaging pa ka tayo, oh.
Hmm, Tim. Ari po pala yung ating talbos na pula. Tapos doon po sa dulo tayo nagtanim ng kalabasa. Mm, mm, oh, oh, oh. Mm-hmm. Shooter. Yo. Mm, mm. Teka, teka. Baka makagip ha. Ya, ya, ya. Doon, doon sa dulo-dulo. Baka makagat ninyo ay. Masakit magpaturok. Mm. Oh, yo. Oh, oh, oh. Si Itim ho naman hindi nangangain. Ano Itim? Ayos. Aba. Itim mo. Aba, hindi man lang si Itim. Mm. Eh, eh, mapati ako madadas maganda eh. Mm. Teka, teka, baka makagat. <laughs> Ah. Ay, ikaw ay. Sakit magpaturok. Aba. Mm. Ah. <laughs> Yan naman si Tutu. Baka ho tayo katay makagat ay. Mm. Wag nang tumalon, wag na, wag na oh. Mm. Mm. Eh, eh. Mm. Bali ito po yung mga talbos sa atin pula, hindi na ho gaano pansin na yan oh. Nandilinisan na ho natin ito eh. Yan. Tapos ho, nandun naman sa gilid yung ating sinasabi ko sa inyong kalabasa. Yan. Doon, sa dulo doon. Oh. Ayos na rin po yan. Nailangan ho tayo sa gilid ng kubo. Oh. Yung tarapal ay talagang pag mainit ay nakabukas, pag pumaulan ay nakasara. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama po. Yan, dito na rin po tayo magtatapos sa episode na to. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.